Nagpabigat sa daloy ng trapiko sa sumulong highway ang magkahiwalay na karambola. Siyam ang sugatan sa nahulikam na pag-araro ng isang dump truck na nawalan umano ng preno sa dalawa pang sasakyan. Ilang metro sa aksidenteng yan, nagbangga naman ng apat na sasakyan. Yan ang report ni Jamie Santos.
Hagip ng CCTV ng isang gasolinahan ang pagtumbok ng dump truck sa isang kotse na nagpaikot-ikot sa sumulong highway sa Barangay Mambugan, Antipolo City. Huminto lang ang truck nang bumangga sa kasalubong na wing van. Wasak na wasak ang harapan ng parehong dump truck at wing van. Nagkabasag-basag din ang mga windshield. Galing Antipolo proper patungong Masinag ang dump truck nang mawalan umano ng preno sa palusong na bahagi ng sumulong highway. Hindi rin umano gumana ang air brake nito.
Yung unang nasalpok niya na motor, dalawang mag-asawa po siya. Bali, ang naging brace niya po sa pangyayari, yung wing van.
Siyam ang sugatan sa karambola ng 10 sasakyan, kabilang ang 3 motor, 2 kotse, 2 pampasadang kolong-kolong. Nagkalat din sa kalsada ang mga bote ng soft drinks na karga ng elf truck na nadamay rin sa aksidente. Dahil sa aksidente, bumigat ang daloy ng trapiko sa sumulong highway. Ilang metro mula sa naunang karambola ng 10 sasakyan, isang elf truck at 3 kotse naman ang nagbanggaan pasado alas 7 ng gabi. Jamie Santos nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.